Tingin ko po yung meron ako na wala ibang explainer ay yung mas gigil ko po po ako ngayon na manalo tsaka po yung pagkaldag. Kaya tingin ko yung pinakamalakas na explainer this season si Sanford. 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 Si Sanford. Yung mga nagdaang season kasi ayun, nakatapat ko siya and yung playstyle niya at yung, yung micro niya ano, pang top 1. Sabarang bilis sa West ko, sa team fight eh. Saka galin niya mang zone, alam niya kung sino yung tatargetin niya. Top 3 explainers ko si Sanford, si Flop, tsaka si Nuts. Nat, si Edward, tsaka si Sanford. Una si Edward, pangalawa si Sanford. Siyempre pangatlo ako na. Yung top 3 explainers ko po this coming season is si Edward, si Nats, tapos ako po. Top 1, Sanford. Top 2, Edward. Top 3 ko si Nat. Edward Nats at saka si Sanford. Para sa akin, ang pinakamagaling na i-explain for this season 12, si Hesu. Top si Flap, top 3 si Sanford. Yung lamang siguro ni Nats kay Sanford yung sa laning niya. Tapos sa mga choices of heroes ni Nats. Kung bakit top 2 si Flap, yung mga recent tournament nila, yung sa WCG at yung sa Riyadh. Uh, nakita ko yung galaw niya. Ano, game talaga siya ako yung mag-adapt sa mga hero ni Edward. Feel ko kaya ko namang gamitin kasi medyo flashy din naman yung mga heroes na ginagamit. Tingin ko nahihirapan sila kapag gamin ko si Benedetta kasi pag maximize ko ng skill tsaka pag clear ko ng lane, tingin ko on point yun eh. Kaya pag nagre-react sila na take advantage sabi niyo kasi ano, 4 versus 5 yung magiging laban. Siguro mas flashy lang ako kasi mahilig ako mang pick off ng mga gold lane and siya mailig siya mang sa harap. Si Plop, kaya hindi ko siya sinama sa top 3 ko kasi binis ko lang siya nung last season playoffs eh. Parang mas nakita kong nag-step up yung tatlo, mas nag-shine yung tatlo. Para sa akin yung pinaka talagang kailangan mag-improve niya sa page na na isi is si Riota kasi lagi siyang naka ano eh, yung mga hero list parang minsi tar ganon grak hindi siya yung nasa solo fighter yung talagang pambuwat like Arlot ganon yung lamang ko siguro sa kanila is kaya kong mag adjust sa composition ng kalaban tsaka sa galaw ng kalaban pag nakakatapat ko po si is parang neutral lang po parang walang bago kasi yung mga hero niya po is laging mga tank and lagi lang po kami nag-clear and unahan sa clash Feeling ko po makakalama ko kay Edward pag mas tinalinuhan ko or mas kinunahan ko siya sa mga lane para makatulong sa kakampi namin. Tuwing nakakalaban ko yung tatlong yun, doon ako nakakaramdam ng ano eh. Parang nirap mag-ML eh. Pinagkaiba ko sa mga ibang explainers sa Stein Page sa... Alam niyo laban sa ganda kong makunas for reason, di ba? Siguro yung tingin ko na kailangan pang mag-improve is si Yeso. Since main five na siya, siguro kailangan niya pang mag-step up para may yung aeropool. Hindi ko sinama sa ko sa top 3 explainers para hindi sila mag-expect sa akin. Pero pag ako naglaro na, makikita nila ako na ako talaga yung top 1 na explainer sa sa MPLPH. Para sa akin, yung talagang rival ko talaga is si Sanford. Lagi kami yung top sa lane lagi. Siguro yung nililock forward ko na gusto ko makalaban this upcoming season 12 BC Edward kasi isa siya sa mga ano, consistent na players and siya yung top 1 sa list ko kaya gusto ko siya talong.